Ayan, magandang araw. Magluluto tayo ngayon ng pansit-pansitan. At bumili tayo ng 1/4 na baboy. Pakita mo. Yan. Yan lang binili natin <laughs> pang sahog. Yan. Tapos, papupula-pulahin lang natin siya. Papupula-pulahin lang natin siya dahil ilalagay natin mamaya yung ating bawang at saka yung sibuyas. Balikan ko kayo kapag lalagay na natin yung bawang at sibuyas. Yan, medyo mapula-pula na yung ating baboy kaya igigilid na natin siya. Gilid muna natin. Tapos, isa pang technique para mas masarap pansit nyo, medyo damihan nyo yung mantika para pagluto na siya, hindi siya nagiging dry. Ilalagay na natin ngayon ang ating bawang. Bahala kayo kung sibuyas una nyo ilalagay. Lakasan natin ng konti apoy. Tapos, haluin natin. Ayan. Ipag-brown-brownin natin siya. Ayan o, tignan nyo, oh. Mas madami yung mantika talaga, mas masarap. Kapag mapula-pula na siya, ilagay naman natin yung ating sibuyas. Tapos, syempre, halu-haluin lang natin ng mabuti. Yung pinagpakuluan kanina, di ba, bago pinrito itong baboy, nilaga muna siya. Tapos, yung sabaw nun, inipon natin kasi mamaya ay gagamitin natin yun na pansabaw para maging mas malasa yung ating pansit. Pero pag wala naman kayong baboy, pwede namang manok o kaya fishball. Babalikan ko kayo pag ilalagay naman natin yung ating mga gulay. Pagka mapula-pula na yung ating bawang at sibuyas, syempre, ihahalo na natin yung ating baboy kaninang nakagilid. Tapos, itong gulay na ilalagay natin, ang nabili ko lang ay yung halo-halo siyang tagbe 20 pesos or 25 pesos. Wala kasing carrot dun sa tindahan. Ang meron lang yung halo-halong ganon. Yung may beans, may kaprasong, ano tawag dun? Yung ganon? Chops, kaso, ano? <laughs> Ano yun? <laughs> Hindi.
Chicharon? Ano?
Celery.
Hindi yun. Yung may kasoy ba yun? Ano yun?
Sayote.
Sayote.
Ano ba?
<laughs> May sayote. <laughs> May celery. Tapos may carrot.
Basta sinabi mo na yung pang chapsoy.
Na lang. Lalagyan na natin ngayon yung ating gulay. Malinis naman yung kamay ko. Ayan. Yung iba nakita ko naglalagay ng gulay kapag ano, nakaluto na yung bihon. May nakikita ko ganon. Pero kami kasi ganito kami magluto. Lapit mo. Ganito kami magluto ng bihon. Ano, ganyan. Niluluto muna namin yung gulay. Kapag nakapag ganyan na, lalagyan na natin siya ng toyo para malasa agad yung ating gulay. Yan. Lagyan na natin ngayon ng toyo.
Yan. Okay lang na medyo madami-dami para mapula, maano siya, maitim-itim. Kasi hahanguin naman natin mamaya yung ating mga gulay kasi ilalaga natin or iluluto naman natin yung bihon. Ganon kami, naghahango muna kami para may pang ilagay dun sa ibabaw. Pero pag ayaw nyo naman, pwede naman pagluto na nito, ihahalo nyo ganun yung mga bihon. Kaso lang malalamog naman yung inyong mga gulay. Yan. Halu-haluin nyo lang. Masarap din sa pansit yung may ano, atay balunan, ganyan. Depende naman sa inyo. Hayaan lang natin siya na maluto-luto. Tapos pwede nyo siyang lagyan ng seasoning, magic sarap, betchin, depende sa inyo. Pero yan muna yung toyo muna. Yan. Babalikan natin kayo pag medyo maluto-luto na yung ating gulay. Yan. Kapag after mga 2 to 3 minutes, okay na to. Maghahango muna ngayon tayo ng mga gulay. Yan, lapit mo. Kasi itong mga gulay ang ating gagamitin pag magpe-plating tayo. Wow! Kasi mas masarap yung meron sa ibabaw, oh. Yan. Pero kung ayaw nyo naman, maliit pala yung ating lagayan. Kung ayaw nyo naman, pwede nyo naman itong ihalo lahat yan. Yung iba kasi pinapapak to, kasi ako mahilig din akong papakin itong mga gulay. Pwede din siyang iulam. Tapos, dito na rin tayo magluluto ng bihon. Ayan. Lagay lang natin lahat dito. Pwede naman tayo magtira ng kaunti dyan. Ang mahalaga lang, mayroon tayong pwedeng pang-plating mamaya. Yan. Tira na natin yung iba na yan. Ang gagawin natin ngayon, gigilid ko lang to. Ilapit mo yan. Ilalagay na natin ngayon etong pinagpakuluan natin ng manok kanina kasi pampalasa yan. Ha? Natin ng tubig. Mas maganda kung mainit na tubig na agad para mabilis. Kaya kukuha tayo ngayon ng tubig dito sa ating thermos at ito ang ating gagamitin para mas mabilis kumulo. Ang lulutuin kasi natin ay one half nga ba yun? Ay, 1/4. 1/2 na bihon, tapos lalagyan din ng kanton ng Knorr cubes. Depende sa inyo kung anong meron, kung pork or chicken. Beef, gusto nyo, yun din yun. Lagay na natin dyan. So, maglagay lang tayo ng isang piraso. Tapos, lagyan din natin ng magic sarap para mas masarap yung ating niluluto. Pwede na rin natin siya ngayong medyo lakasan yung apoy. Tapos, magdadagdag na lang ako dyan ng kaunting tubig. Ayan, nagdagdag pa kami ng kaunting sabaw. Pakita mo yung sabaw. Ayan.
Tapos, naglagay din kami ng konti pang magic sarap. Kapag ka ganyan, depende na sa inyo yung panlasa. Ngayon naman, lalagyan natin siya ng kanton. Tapos, yung bihon naman ay nakababad doon. Lalagyan na natin to dahil makulo-kulo na siya. Lalagyan na natin yung ating <laughs> ano, kasi mas matigas ito kaysa kung ikumpara doon sa bihon. Dapat pinlash mo. Ayan. Lubog-lubog lang natin. Ayan. Tapos kapag medyo malambot-lambot na ito, lalagay naman natin yung ating bihon. Ayan. Mabilis lang lumambot itong ating kanton, kaya ilalagay na natin yung ating bihon. Ayan. Yung tubig, huwag kayo mag-alala, hindi naman siya madami kasi mag-e-evaporate pa yan mamaya. Ayan. Sisipsipin pa yan ng bihon, tas hayaan lang natin siya dyan na malubog-lubog. At babalikan ko kayo kapag tayo ay nakaluto na. Ayan. Tas after mga 1 to 2 minutes, balikan na natin dahil medyo lumalambot-lambot na siya. Tapos i-ano natin, no, ganyan, dahan-dahan lang para hindi siya maputol. At kung mapapansin ninyo, medyo nangungunti na yung tubig. Huwag kayong mag-alala dahil mamaya naman matutuyo talaga siya. At tandaan ninyo, mas maganda pag medyo maraming mantika. Para pag natapos siya, ano siya, mamanti-mantika. Babalikan ko na lang kayo kapag luto na talaga at kapag kakain na. Kainan time! Tikman natin yung luto natin. Ang sarap. Ganito siya, oh, nagmamanti-mantika siya, masarap siya. Kasi, yung iba kasi medyo dry. Ano? Makita nyo ba, nagmamanti-mantika siya. Kain tayo. Sarap. Kaya, magluto na rin kayo ng pansit. Kain po tayo. Bye-bye!